Ayan, ready na yung longganisa na iuwi ng asawa ko guys. Ayan, ang dami. Ilang kilo to, ma?
Seven.
Seven? Nagbawa?
Eight.
Eight. Wala, hindi ka nagbawas. So, ayan, meron tayong sweet and spicy. Tsaka meron tayong ordinary lang guys na longganisa dito sa Tuguegarao. So, yan, iuwi niya yan guys. Sa madaling araw, ilalagay na namin sa lagayan niya. Kasi, ayan, check in niya.
Ito is spicy.
Ito yung spicy. Ayan. Ah, ito yung may, ano, may nakalagay na green sticker. So, ayan guys, lahat yung iuwi ng asawa ko sa U A E. Ayan, uwi na siya. So, magdadala siya para sa mga kamag-anak namin doon. Tsaka yung mga ka-work niya, ayan, bibigyan niya. Siyempre, yung mga kasama niya sa flat, ayan, bibigyan niya. Tsaka, stock na din niya ito ng ilang ano. Si, siyempre, alam niyo naman guys, nagbakasyon. <laughs> Maraming gastusin. So, pagbalik niya doon, tipid-tipid daw siya. <laughs> So, yan, ito po yung longganisa ng Tuguegarao guys. Ayan, yun lang. Share ko lang guys. Ayun si Missus <laughs>